Ayan, may kalawang na yung Abed na rotor disc ni Idol. So, bali, ang sukat pala nito, guys, ay 200 mm. So, sa mga hindi naniniwala, ito meron dito. Ayan. 200 mm. So, yung gagawin natin, kukuskusan natin ng manipis itong Abed na to. Meron siya kasama, 180 ito, nakuskusan ko na, wala na tong kalawang. So, hindi pwedeng hindi kuskusan kasi nga sobrang pangit na. So, bahala na kayo kung ano yung ambal nyo. Basta ako ay inuslusan na ni kay ambal ni Idol. Painingon na daw. Nipis lang ni nga liha akon gingamit. Ano daw? Yun. Kita nyo, nagasinang-sinang na sa, oh. Diri sa piyak mo man, oh. Hindi nyo lang pagtuduon gid, hindi, huwag nyong tuduon talaga kasi nga pag tinudo nyo man sobra, hindi man maganda. Ito ba? Ayan. Tapos, ito naman. Siguro natambak ito, mga guys, na hindi nagamit-gamit. Siguro, amo na nga nagkakalawang yung dulo niya. No, di ba? Yan. Magkabilaan dapat. Kabilaan. Ito. Yun. Sige, matanggal ka. Hangga't meron pa. Pangit kasi may mga kalawang imo rotor disc. Kalawa itlokon, daw damak. Ito na. Yun. Yung iba, hindi ko lang alam kung anong ginagamit nila maglimpyo ng kanilang rotor disc. Basta ako, ganito lang yung ginagamit ko. Manipis lang na liha. Yan, malinis na. Dito na. Kabilang petal naman. Yun lang. Magaling. Yun lang. Okay. So, baka nakalimot kayo, mga guys, ang iya nga brand pala sang iya nga rotor disc is Abed. Abed. Pero, ito na. Plastar ko na, manami-nami na sa. Oo, oo. Nan, sobrang linis yung kabila. Ara naman, dinamak naman sa. Ito na. Yan. Kasi pag hindi mo to kinuha, mga guys, no, delikado. Hindi maganda. Laway-laway, ay, ko. Nipis lang, panipis lang, pag ganun lang. Oh, ayun, nabawasan na. Ito pa. Yun. Kailangan mapasensya ka talaga dito kasi pag hindi ka mapasensya dito, laban-laban gid. Law-law gid ang guwa ya. Na. Oy. Yan, nabawasan ng kalawang. Problema talaga nito mag-ulanan ba, oh. Tapos hindi mabanlawan. Ay, problema gid na. Yan.
200 mm na rotor disc ang pinapakinis. Kadalasan yung nakikita ko, 200, 203, 180, no? Ito laki, ano, nang alanganin sa laki. Yun. Eto na. Ayan na, nababawasan ang higko niya. Oo. Yun, nakinis na. Konti pa, konti pa. Grabe. Malapit man 4 na minuto ang pagkuskus ko sa isang piraso lang, oh. Oh, di pa ngani natapos-tapos, oh. Ayan, manipis na liha lang po yung gamitin natin para hindi maghihigko yung porma niya. Oh, be, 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 be. Ito na. The final linis. Ito pa. Ayan, yung kabila. Nice. O, ayan na. Kita nyo? Meron pa? Ah, ito pa, may konti pa. O, ayan. O, di ba? Ang ganda. Yung isa. Ayan na. Malinis na. <laughs> Thank you. Sana all. Nami, nami.